Kahulugan ng pagkalunod sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa pagkalunod ay nangangahulugan na kailangan mong maging mas kalmado sa iyong pang-araw-araw na buhay. Huwag mawalan ng pag-asa sa mga pangyayaring lumipas at naging mas makatwiran. Maraming problema ang madaling malutas kapag huminto tayo sa paghinga at nag-iisip ng pinakamahusay na solusyon. Ang isa sa mga pinakakaraniwang phobia para sa mga tao ay tubig. Ito ay palaging nauugnay sa lakas at kahusayan dahil ang tubig ang pangunahing elemento ng buhay. Kaya ang panaginip ng pagkalunod ay may tiyak na kahulugan pa rin. Ang pagkalubog sa mga panaginip ay maaaring magpakita ng takot at pagdurusa. Ang panaginip tungkol sa pagkalunod ay maaaring maging isang napaka nakababahalang karanasan. Maaari kang makaramdam ng pagkabalisa at pagkabalisa kahit na pagkatapos mong magising. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip na nalulunod. Una, ang takot na matabunan. Ang pagkalunod ay maaaring sumisimbolo sa takot na matabunan ng isang sitwasyon o damdamin. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na walang magawa o walang kapangyarihan sa isang partikular na lugar ng iyong buhay. Pangalawa, ang emosyonal na pagkabalisa. Ang pagkalunod ay maaari ding kumakatawan sa emosyonal na pagkabalisa o pakiramdam na nalulula sa mga emosyon tulad ng kalungkutan, pagkabalisa o depresyon. Pangatlo, ang takot na mawalan ng kontrol. Kung nanaginip ka na ikaw ay nalulunod at hindi mo makontrol ang iyong mga galaw, maaari itong magpahiwatig ng takot na mawalan ng kapangyarihan sa iyong paggising. Pang-apat, kailangan ng suporta. Ang pagkalunod ay maaari din maging senyales na kailangan mo ng suporta mula sa iba. Maaaring ito ay isang mensahe para makipag-ugnayan sa mga kaibigan o pamilya para sa tulong. At ang panglima ay ang pagbabago. Sa ilang mga kaso, ang pagkalunod ay maaari maging simbolo ng pagbabago o muling pagsilang. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang bagong simula o isang bagong simula sa iyong buhay. Mag-ingat sa lahat ng posibleng interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga taong nalulunod. Maglaan ng ilang sandali para sa iyong sarili at subukang maunawaan kung ano ang hinihiling ng iyong isip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong nalulunod. Ang panaginip na makakita ng ibang tao na nalulunod sa tubig ay nagpapahiwatig na hindi tayo makakagawa ng mga desisyon para sa iba. Bagamat kung minsan maaari kang magbigay ng payo at impluwensya ng may positibong saloobin. Isa itong malaking dilema sa buhay ng bawat isa. Maaaring may kaibigan kang nagkamali at hindi mo siya maililigtas. Hindi mo na alam ang gagawin mo dahil hindi ka niya pinakikinggan. Huwag masyadong sisihin ang sarili mo kahit na gusto mong iligtas ang lahat, may mga bagay na ang taong iyon lang ang makakagawa. Maging bukas na tanggapin ang tao kung siya ay nagkamali, ngunit huwag ipilit na maaari ka magdesisyon para sa kanya. Nararapat din ito sa mga pamilya at relasyon. Ang mga tao ay natututo lamang mula sa kanilang sariling mga karanasan. Huwag maliitin ang mga tao sa paligid mo dahil baka kaya nilang lumangoy mag-isa. At hindi ito isang pasanin na dapat mong pasanin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod sa tubig. Ang panaginip na ikaw ay nalulunod sa tubig, ito ay sumisimbolo sa pang-araw-araw na buhay na hindi madali. Madalas na bumangon ang mga problema na maaaring kasama ang mga paghihirap sa pamilya, pag-ibig at trabaho. Pakiramdam mo ay nahuhulog ang lahat ng sabay-sabay kaya walang mga sumusuportang haligi. Tandaan na ang pangunahing dahilan ng pagkalunod sa kawalan ng pag-asa. Minsan ang mga taong marunong lumangoy at mabuhay ay maaari din malunod dahil nakakalimutan nilang kaya nila. Hindi mahalaga kung gaano karaming mga problema ang mayroon sila, ngunit kung paano nila ito malulutas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod sa tubig ngunit nakaligtas. Ang mga panaginip ay nalulunod sa tubig, ngunit ikaw ay ligtas na kumakatawan sa iyong lakas. Ito ay isang parirala na maaaring ilarawan ang kahulugan ng iyong mga panaginip. Ang pag-survive sa sakuna ay nagpapakita na kahit kakilakilabot ang naranasan mo, kaya mo pa ring mabuhay. Kahit na may pagdurusa, maaari mo pa ring maabot ang susunod na araw at mapagtanto na mayroon pa ring buhay at mga bagong pagkakataon upang gawin ang iba't ibang mga bagay. Kumuha ng mga aral mula sa nakaraan at gawin ang hinaharap ng isang mas mahusay na lugar para sa iyong tirahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mailigtas sa pagkalunod. Kung iniligtas ka ng isang tao habang nalulunod, nangangahulugan ito na nakakaranas ka ng mga paghihirap sa iyong buhay. Karaniwan, makatwirang umaasa ng tulong mula sa mga taong malapit sa iyo kapag ang iyong pang-araw-araw na buhay ay komplikado at may problema.
Ipinapakita rin ng panaginip na ito na kailangan mo ng tulong at walang masama sa pagkilala nito. Ang mga mas malakas na tao ay alam kung paano makikilala ang kanilang mga mahinang sandali. Makipag-usap sa mabubuting kaibigan at humingi ng payo. Ang mga tao ay naninirahan sa komunidad upang sila ay tumulong sa isa't isa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mailigtas ang isang tao mula sa pagkalunod. Ang pagtulong sa mga tao ay may bisa, ngunit ang pagtulong lamang sa kanila sa matinding mga kaso. Huwag isipin ang mga gantimpala na maaari mong makuha. Mag-ingat na protektahan ang mga tao sa paligid mo. Ang panaginip tungkol sa pagliligtas sa isang tao mula sa pagkalunod ay nagpapahiwatig na nais mong tumulong sa iba. Maaari mong iligtas ang isang taong nangangailangan at gustong gamitin ang kakayahang iyon para magkaroon ng magandang epekto. Ang pagliligtas sa isang tao mula sa pagkalunod ay maaari rin magpahiwatig ng pangangailangan para sa kontrol. Maaari mong maramdaman na kailangan mong pangasiwaan ang mga sitwasyon o mga tao sa iyong buhay at ang panaginip ay sumasalamin sa pagnanais na iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong naglulunod sa iyo. Ang panaginip ng isang taong sumusubok na lunurin ka ay nagpapakita ng iyong mga takot tungkol sa taong iyon. Para sa mga kahina-hinalang tao, ang maliliit na aksyon ay maaaring magdulot ng kawalan ng kapanatagan. Subukang unawain ang dahilan ng panaginip na ito at lalo na ang takot sa likod ng iyong kawalan ng pananampalataya. Ang ilang mga tao ay nagbibigay sa iyo ng dahilan upang maghinala, ngunit sa karamihan ng mga kaso, ang kawalan ng kapanatagan ay nasa iyong ulo lamang. Mangyaring huwag gumawa ng nakakalito na plano sa pamamagitan ng paniniwalang sasaksakin ka ng mga tao sa likod dahil napakaliit ng pagkakataong mangyari ito. Subukang lutasin kaagad ang mga problema sa iba upang makapagpahinga ka sa kapayapaan ng walang takot sa pagtataksil sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod sa isang lawa. Ang paglangoy ay konektado sa kasiyahan at kasiyasiyang sandali ng pagpapahinga. Kung sa tingin mo ay nawawalan ka ng pag-asa, ngayon na ang oras upang muling pag-isipan ang iyong mga prioridad. Alam ng iyong katawan kung kailan ang oras na huminto at humingi ng kapayapaan. Kaya hindi ito malito ang magagandang pagkakataon na maaari mong mabuhay. Bigyan pansin ang maliliit na kasiyahan sa buhay at alamin kung paano paghihiwalayin ang mga propesyonal na sandali mula sa oras ng paglilibang. Huwag dalhin ang mga problema sa trabaho sa bahay pansamantala. Maglaan ng oras para sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod sa dagat. Ang panaginip na malunod sa malalim na karagatan ay may kaugnayan sa hinaharap. Ang takot sa mga bagong bagay ay maaaring magpapaniwala sa iyo na ikaw ay malulunod. Maging matyaga, ang panganib ay palaging nandyan at mayroon pa ring paraan. Ngunit maging mahinahon, ang kalmadong dagat ay hindi kailanman ginagawang isang mahusay na mandaragat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod ang isang tao. Ang panaginip na malunod ang ibang tao ay kumakatawan sa galit na kailangan mong ayusin. Mag-ingat sa masamang damdamin dahil kadalasan ay hindi pumupunta kahit saan. Kung meron kang lakas ng loob na lutasin sa isang tao, hanapin ang pinakabalanse at makatwirang paraan. Panahon na para mangatwiran ka sa iyong mga aksyon bago mo lunurin ang iba sa dagat ng kamangmangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod ang isang sanggol. Ang panaginip na malunod ang isang bata ay kumakatawan sa pag-aalala. Ito ay isang panaginip na mas karaniwan para sa mga may mga anak. Ang mga matatanda ay may posibilidad na mag-isip na ang isang bagay na mali ay palaging mangyayari sa mga bata. Kaya ang takot na ito ay umaalingawngaw sa mga iniisip. Gawin ang iyong makakaya upang mapanatili ang isang malusog na gawain para sa mga bata at maunawaan na ang iyong mga pag-iingat ay sapat upang maiwasan ang mga malubhang aksidente. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigang nalulunod. Ang panaginip na makita ang isang kaibigan na nalulunod ay kumakatawan sa proteksyon. Ang pagprotekta sa mga tao sa paligid mo ay isang wastong saloobin, ngunit subukang huwag lumampas ito. Kailangan ng mga tao ang kalayaan at kailangan nilang lutasin ang kanilang mga problema. Kahit na ang iyong mga intensyon ay makatwiran, hindi ka magtatagal magpakailanman. Alisin ang pasanin sa iyong likod. Iniisip na hindi mo kailangan iligtas ang lahat ng iyong pamilya at mga kaibigan. Hikayatin silang lutasin ang kanilang mga problema. Kahit na subukan mong dalhin ang responsibilidad na ito sa iyong sarili, hindi mo malulutas ang lahat ng problema ng mga tao. Siguro mas marami kang ginagawa para sa iba kaysa sa sarili mong buhay, kaya miserable ka. Kung lahat ay marunong lumangoy mag-isa, lahat ay aagos ng maayos.